Yes guys, dito to sa C M Recto Divisoria, no? Bali, tiningnan natin yung sitwasyon ngayon dito sa itaas. Ah, ah, kinuhanan natin yung video na to ay alas siyete ng umaga. So makikita natin dito guys, napakalinis ng lugar dahil may mga taga City Hall ngayon dito na sama-sama sila at tulong-tulong na nililinis itong uh, C M Recto Divisoria. Dahil uh, ito nga yung unang araw na pag-upo ni Yorme bilang um, uh, mayor ng lungsod ng Maynila. Dahil uh, alam naman natin na si Yorme ay isa sa mga unang uh, adhikain niya ay ang kalinisan. Kaya ito ngayon, naririto makikita natin sa C M Recto ay napakalinis guys. Ayan o. Oh. Napakalinis yung area na yan ngayon. Ganito ngayon ang sitwasyon ano, sa lungsod ng uh, Maynila. Ito'y kuha natin sa itaas. Ang uh, kalye po nakikita natin yan ay ang uh, C M Recto Divisoria. So mamaya ipapakita ko rin po sa inyo yung paglilinis na aktwal ng mga taga City Hall. Tulong-tulong na po sila guys, guys. Tulong-tulong na po talaga para lang ma malinis itong uh, Divisoria. At alam naman natin na napabayaan po talaga ito at sangkaterbang basura ang na, ma, nakikita natin sa araw-araw. So ngayon, unang araw ni Yorme, tara, samahan natin siya kung paano niyang linisin ang lungsod ng Manila.
Good morning mga kababayan.
Yung mga vendor, wala po muna. Remove po lahat ang inyong permit. Kaya po, Pakiusap po sa inyo. Huwag muna kayo lumakad. Baka makuha yung mga paninda nyo. Nakikiusap po kami sa inyo lahat. Wala munang magtitinda sa side street. Pero vendor po kayo. Yung mga kalat, oh. Tumulong na kayo, oh. Pero yung mga tali, oh. Ano ba? Tulong-tulong tayo para mabilis tayo. Gupitin nyo na yung mga mga nakakalat kaysa nakatambay tayo lahat. Para mabilis. Bobombahan po ito. Pagkatapos si Mayor pupunta rito, sasabihan tayo. Basta tulong kayo, eh, matingnan niyo mga mga tali, nakakalat, pakiputol niyo na po. Pakiputol po. Iusap po sa inyo lahat. Matatagalan po tayo pag hindi pa kayo tumulong.
Kung ayaw ito sumunod eh, hindi kayo makalatag. Kung ayaw sumunod agad.
Ito ba ma-implement ulit?
Mga vendor po rito, pakiusap po, putulin niyo yung mga nakakalat tali, oh.
So yan, i-implement ulit ito guys, itong uh, guhit na ito.
Tumulong na po kayo, oh. Aakutin po lahat yan. Wala muna magtitinda sa side street. Yung mga bangketa. Pakiusap po sa inyo lahat, tumulong na po kayo, putulin niyo yung mga nakakalat. Yung okay, yung mga tagawal na bata. Tawagin mo yung tagawalis. Yung mga ano,
Picture mo nga ako, Toy.
Hello po.
Pinakamaganda, pinakamagandang lalaki dyan.
Sakay na yan.
Pasok niyo muna. Pasok niyo muna yan. Mamaya na. Wala pa eh, oh. Maglilinis pa tayo, baka mabasa yan. Baka mabasa yan.
So bobombahin kasi ito guys. Ito nga dito sa going to Divisoria Mall. Ang linis oh. Guys, ang linis oh. Luminis oh.
Hi, ma'am. So, gumalaw na yung pamahalaan ng Maynila, guys. So, makikita natin ngayon na kung paano na uh, kadisiplinado yung ating mga vendors. Wala na pong mga nakahambalang ng mga paninda dito sa uh, kahabaan ng Tabora. Ayan, oh. Kanya-kanyang linis po ng harapan yung ating mga kababayan dito. May kanya-kanya po silang uh, linis, guys. At yung mga nakalabas dito sa kanilang uh, uh, pwesto ay eh, pinapapasok muna kasi uh, bubugahan daw po ito ng ano, uh, bumbero. So tatanggalin po yung libag nitong kalsada na to.
Grabe sabit-sabit, no? So malamang ito pag nakita ni Mayor to, ayaw niya ng mga ganito guys. Yung may mga sabit-sabit na ganyan, ayaw ni Mayor niyan. Ayaw ni Mayor ng ganyan. Nakita mo na doon sa may Ayala Mall?
Ano kaya?
Ang linis.
Saan?
Divisoria Mall.
Ayun no,
Ayun, ayun.
Ang linis.
Divisoria mo doon.
Ang linis.
Eh, kailan, tanong ko lang, kailan nilinis to?
Kahapon lang.
Kahapon lang talaga. Kinilearing, tinanggal na rin.
Oh, inano lang kasi aayusin naman yan. Para malinis.
Vendors din po ba kayo dito?
Nay, ano masasabi niyang ano?
Sabi, ano sabi ni...
Sa pagbabalik ni Yorme?
Pagbabalik ni Yorme, di maganda. <laughs>
<laughs>
Malinis, maliwanag uli ang
Malinis. Malinis uli.
Pwede ma-interview kayo?
bangketa.
So, tatanungin ko lang kung ano yung ano dito.
Nakita mo yung ano doon? Ano pala yan?
Kung ano yung nangyari kahapon.
Ah, uh, bubumbahan.
Anay, ah, dati po ba may mga vendors po na naka ano dito?
Ah, ito. Ito. Paikot. Antayin lang natin.
Oo, lahat na ano. Kasi souvenir ano to eh, souvenir area.
Yun ang sabi.
Di, after daw kasi doon, diretso na.
Oo.
Pero ano sabi sa mga vendors po? Aayusin po raw.
Pabalik naman yan, aayusin niya.
Yan yung, yung linya na yan, yan dating binigay ni Yorme.
Aayusin lang. So, lilinisin lang talaga.
Yan yung linyang, yung, yung dilaw na yan.
Oo, yan. Hindi, ang, bini, ang binigay kasi ni Yorme talaga, like Ilaya, Tabora,
Ano?
Mm.
Carmen Planas, Santo Cristo, Elcano.
Mm. Mm.
Lahat ng side street na yan, pinayagan niya yan. Pero, kailangan maayos.
Pinayagan niya. Dito sa kalsada, bawal.
Aayusin lang.
Aayos.
Aayusin lang.
Kailangan maayos.
Makikipag-cooperate.
Mm.
So, kayo isang vendor din.
Dito ako, vendor ako.
Ah, dito rin po.
Mm.
So, ano masasabi niyo kay Yorme?
Eh, the great talaga. <laughs>
Binoto niyo po ba?
The best,
Naman,
Yun, no?
the best, the
the best.
The best.
best,
Kahit sabihin mo vendor ako.
the best. Okay.
Po pa rin, number one.
Number one talaga.